Hello mga kamix! Magandang gabi po sa ating mga taga-subaybay dyan. Mga kamix, kanina kinuha na namin yung mga talbos ng kamote. Hindi namin na-videohan. Ito na oh. Ayan, ang dami. Ito yung aming ito yung bunga ng aming pinag ano, hirapang itanim. Ito na, nakaani na kami. Ayan. So, may buyer na kami na ito. Tatali namin. Tapos, ayan, ganito ang tali namin. Oh. Ang dami niyan. Isang tali. Tapos, pagkatapos namin itali lahat, oh, i-deliver na namin to. Ayun, mga kamix. Medyo paunti-unti kumikita na kami sa aming mga tanim. Sa aming garden. Yan, ganyan lang. Ayan, oh. Ang gaganda ng talbos. Tapos yung mga papaya, di pa naman mo, pag namunga naman yun, yun naman ang ating eh, susunod na deliver. Ganyan karami, sampung piso.
Yan yung ubi, oh. Hindi pa natanim, may tubo na.
Ang laki niyan. Ayan o. Napakalaki niyan. Yan, lalagain natin yan. Tapos hindi itong banda, tatanim natin uli. Yan yung mga galing sa garden natin yan. Ayan o, tumubo na nga eh. Yan, napakarami na ito oh. Yan pa oh. Ito pa. Tapos nag-deliver na kami kanina. Kaya ano lang. Ngayon tag-ulan kasi kaya ano, mabilis na magtalbos. Okay mga kamix. Ito yung ating ano, produkto ngayon na bagong naming ano, pinagkakabuhayan, pinagkakakitaan. Ang talbos ng kamote muna. Tapos yung okra. Tapos yung ano pa, patula. Kasi ang papaya hindi pa po namumunga. So ito lang muna ang pauna nating ano, harvest. So ayun mga kamix. Salamat po sa inyong uh, pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel.